Bakit ang daming bawal kapag nanay na? Bawal gumala, bawal magsuot ng sexy, bawal mag-ayos, bawal magpaganda, bawal magpahinga. Yung totoo, tumigil ba ang mundo kapag naging nanay na? Hindi naman, di ba? Kaya ikaw, bilang nanay, huwag mong limitahan ang sarili mo. Huwag kang magpapaapekto sa sinasabi ng ibang tao. Wala namang masamang mahalin ang sarili. Ang masama ay yung mahilig mamuna at manghusga. Basta't naalagaan mo ang anak mo, naasikaso mo ang pamilya mo. Mabuti kang ina. Gawin mo kung anong gusto mo. Gawin mo kung anong nagpapasaya sa'yo. Sa kabila ng lahat ng sakripisyo at ginagawa mo para sa pamilya, deserve mong maging masaya. Tandaan mo yan.